Good morning! Welcome to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung papaano kayo makakakuha ng free ticket sa Ocean Park. Dahil pinapangarap natin pumunta sa Ocean Park kahit once a year natin dito sa Hong Kong. So, tuturuan ko kayo kung papaano ako nakakuha ng free ticket sa Ocean Park, Hong Kong. Okay? Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please subscribe and like my YouTube channel para lagi kang updated sa mga video na ia-upload ko. Okay? So, umpisa natin, guys. Last November 4 is my birthday. Dito sa Hong Kong, guys, kapag birthday mo, kung gusto mong pumunta sa Ocean Park Hong Kong for free, pumunta ka, guys. Kasi good news, kahit sino man dito sa Hong Kong, kapag birthday mo, domestic helper ka man or taga dito ka na talaga sa Hong Kong, pumunta ka sa Ocean Park at makakakuha ka ng isang free ticket on that day sa mismong birthday mo. Ang kailangan mo lang gawin ay magdala ka ng katibayan na birthday mo ngayon or ng araw na yon. So, kailangan mong dalhin yung kahit ito, Hong Kong ID, para bigyan ka nila ng free ticket sa Ocean Park. Ang kailangan mong gawin, number one, syempre, pupunta ka sa Ocean Park, pumunta ka doon sa may guest relation, then sabihin mo na birthday mo ngayon para bibigyan ka nila ng free ticket. Pagpunta mo ng guest relation, dumiretso ka na doon, then sabihin mo nga ito, ibigay mo tong Hong Kong ID mo, then today it's my birthday, then mag encode sila doon, then hihiramin yung cellphone mo, pipicturean nila yung parang QR code. Then, after nilang ma-picturean yung QR code, magpo-proceed ka doon sa parang line ng mga bilihan ng mga ticket. Then, ibigay mo lang yung cellphone mo, ipakita mo yung screenshot. Then, ibigay mo yung Hong Kong ID mo at bibigyan ka nila ng ganitong ticket. Pag nabigyan ka na nila ng ganitong ticket, proceed ka na doon sa may entrance nila. Then, papakita mo lang to. So, i-scan nila yan. Pag na-scan nila, okay na. Makakapasok ka na sa Ocean Park. Kaya guys, kung gusto nyo makakuha ng free, pag birthday nyo, punta lang kayo ng Ocean Park. Ganun yon. Kaya maraming mga domestic helper dito sa Hong Kong ang pumupunta sa Ocean Park kapag birthday nila. So, yon, alam nyo na kung paano kayo makakakuha ng free ticket. And panoorin nyo na din po yung video na isasama ko dito para may idea kayo kung ano yung makikita nyo sa Ocean Park. Sa Ocean Park ay siguro mga 2 or 3 days bago mo matapos yung maikot yung Ocean Park kasi sobrang lawak niya talaga, guys. Nakadalawang balik na ako sa Ocean Park pero hindi ko pa rin napupuntahan lahat. So, last my birthday, together with my friends, kasi meron akong isa pang free ticket. So, isa pa yon. Baka yearly, nagpapalaro sila nung parang, kasi last time, kaya kami nakakuha pa ako ng dalawang free ticket. Sumali kami nila ma'am and sir doon sa Domestic Helper and Employers Appreciation video. Gumawa kami noon. Siguro mga 3 months pa lang ako, nag-open sila ng yung Department of Labor, nag-open sila ng contest na gumawa ng video para sa appreciation ng domestic helper and employer. Gumawa kami, then finally nanalo kami, guys. So dalawa kila ma'am, dalawa sa akin. So ang ginawa ko no, pumunta ako ng isang beses, pero sobrang maulan, hindi ko siya na-enjoy. Then itong last birthday ko, pumunta kami ng aking friend dahil meron akong free ticket for my birthday and another one free ticket doon sa napanalunan namin. Kaya kaming dalawa, nagpunta kami doon. So ganun yon. Pero kung hindi mo birthday, medyo mahal din yung bayad nila. Nasa 388 Hong Kong dollars yata, mga ganong price. So medyo mahal na sa ating mga domestic helper. Kaya inaantay na lang ng mga domestic helper na mag-birthday sila para ma-avail nila yung free ticket. Siyempre, tayo mga nagtitipid, mga mahilig lang tayo sa mga free. Pero at least, binigyan tayo ng chance na magkaroon ng free entrance sa Ocean Park. Okay? So, panoorin nyo tong mga video, guys, na nakuha na namin nung kami ay pumunta sa Ocean Park. Please watch this until the end. Okay? Thank you. Panoorin nyo to, guys. Mag-rides dyan kung kakayanin ng powers.
Pasok tayo dyan sa North Pole Encounter. Let's go! May pa-bear sila.
裏面睇翻海豹同埋海象啊嚇，入到去請保持安靜，唔好飲食啊，唔好開閃光燈。
Hello! Nasa North Pole tayo. Hi, bear! Oh my God! Ayoko nang mag-rides dyan. Ah! Yung parang gusto mo na lang matapos yung rides. <laughs> Ay! Diyos ko po. Kapit na kapit sila. Ay. <laughs> Kaya pala The Flash, mabilis lang. Gusto mo subukan? <laughs> Subukan natin, parang mas hindi siya nakakahilo compare sa iba. <laughs> Ay, grabe guys. Nakadalawang rides pa lang kami dito sa Ocean Park. Parang hindi na kaya, nasusuka na. Ay, kaya ko kaya to. Parang lahat naman sila nakangiti. <laughs> Grabe yung mga rides dito. Tapos na sila. Ay, nakakatakot yun. May nakasakay doon, guys. Ay. Hindi naman siguro babagsak yun. Meron ditong snack, ano, kasi sarado. Ayun yung dolphin, guys. Ay, hindi yan dolphin. Sea lion. Sea lion. Oo. Ang ganda ng view dito, guys. So, nandito na kami sa taas. Wow.
Sa tuktok na ba tayo? <laughs>
搞笑見呢條路啊！發晒行嗰度冇啊！但唔知見呢條路啊，講真。啊，玩過嗰個過飛車，嗰個係牛頭籃球神啊！即係喺山下邊落㗎啦要。